So ngayon nga, sino na ang mga nakapanood sa inyo ng laban nilang mag-ama? Marami nang naglabasan sa ibang mga social media ang mga naging laban nilang dalawa. So ngayon nga re-recap natin o hihimay-himay natin yung mga bawat detalye ng mga laban ng dalawang Hanma. At syempre kung bago ka pa lang sa ating channel, huwag mong kalimutan i-click yung subscribe button kung gusto mo ng mga Baki content katulad nito or fans ka ng Baki series.
想像上のカマキリだと？
Sa tagal ng ating paghihintay, pinalabas na din sa wakas ang umaatikabong laban ng dalawang Hanma. Hindi naman lingid sa kaalaman natin na gustong gusto talaga ni Baki na labanan nga ang kanyang ama para maiganti nga nito ang kanyang ina sa pagpatay ni Yujiro dito. At hindi din naman lingid sa kaalaman natin na si Baki ay nagtraining ng husto ng buong buhay niya para lang labanan nga itong si Yujiro Hanma. At ito nga ang pinakihintay nating laban nila. At napansin ko nga sa arc series na to, mahal ni Yujiro si Baki kaysa kay Jack Hanma. Pero ang tanong, paano nga ba nauwi sa labanan ang dalawang mag-amang ito at paano nagsimula? Pero throwback muna tayo ng kaunti. Nung 5 taon pa lang si Baki, si mismong Yujiro ang nagtrain sa kanya kung paano nga daw magtiklop ng kamao nito. At sa kasalukuyan nga, kinausap ni Baki si Stradom na gusto ni Baki makipagkape nga daw dito kay Yujiro para magkaroon sila ng matibay na relasyon sa kanyang ama. Palagay ko no, plano na talaga ni Baki na kumprontahin talaga yung kanyang ama sa mga nangyari sa kanya, lalo na sa kanyang ina na si Emi. At sinabi nga ito ni Stradom kay Yujiro na gusto nga daw ni Baki na makipagkape sa kanya. Nagulat naman dito si Yujiro. Nung dumating na nga ang oras, pinuntahan ni Yujiro ang mismong bahay ni Baki para sa request nga nito na magkape silang dalawa. Habang nagkakape sila ni Yujiro, sinabi ni Yujiro kay Baki na hindi daw ba natatakot si Baki sa kanyang ama. Pero sinagot lang siya ni Baki na never nga daw itong natakot kay Yujiro at hindi pa daw niya ito nasusubukan labanan ngayon.
Are you frightened of your father?
My whole life, there's never been a single second that I haven't been afraid of my dad, the great Yujiro Hanma. Admiration, adoration, and respect. At times, <laughs> I've even detested you.
At sinabi nga ni Yujiro dito na di niya gusto yung kape na hinain sa kanya ni Baki. At humingi naman ng pasensya dito si Baki na hindi daw ito mauulit-uli. Napangitan siguro sa lasa ng kape si Yujiro, kumbaga inasar lang siguro ni Baki si Yujiro. Or mapait siguro yung pagkakatimpla ni Baki sa kape or sobrang tamis naman. May pagkamaloko kasi itong si Baki in terms sa kanyang tatay. Minsan kasi may pagkatag life din itong si Baki.
I'm very sorry, Father. <clears throat> If you can forgive me, Father, I'll never do that again. Yeah, let's just drop the act. I know you are faking, Dad.
At sinabi pa nga ni Baki na si Yujiro na lang daw sa susunod ang magtimpla ng kape para sa kanilang dalawa. At dito nga sobrang nagalit talaga si Yujiro sa inasal ng kanyang anak at sinira nito ang lamesa na pinagkapehan nila. At nang paalis na nga si Yujiro, binagsak nito yung pintuan ng malakas at nagalit naman si Baki sa ginawa ng kanyang ama. At sinigawan niya ito na wag naman daw bagsak yung pintuan ng bahay niya.
Father, wait!
My door.
Hmm?
Don't slam it like that.
Yeah, you're right, I shouldn't.
At ito nga yung sinasabi ko kanina na mas mahal ni Yujiro si Baki kaysa kay Jack Hanma. Dahil matapos nga ang pagbisita ni Yujiro kay Baki, nakipag-inuman naman ito kay Doppo Orochi. At dito nga inamin niya kay Doppo na mahal niya ang kanyang anak na si Baki na kahit na matalo daw siya nito balang araw.
All I think about is my son. No matter what I do, he's always occupying a part of my heart.
No question about it. What you're feeling sounds like love.
At sa pangalawang pagkakataon nga, inimbitahan ulit ni Baki ang kanyang ama sa isang hapunan naman. Itong part na to mga pre, tuwang-tuwa talaga ako sa part na to dahil nagulat nga dito si Baki na biglang nagbaw ang kanyang ama na si Yujiro Hanma nang kakain na silang dalawa. Ito pa yung pinakamalupit na part pre, inutusan niya si Yujiro na hugasan nga daw yung pinagkainan nilang dalawa. At hindi naman pumayag si Yujiro dito at maglaro daw muna sila ng Jack and Poy. As usual, nanalo nga dito si Baki pero kinat lang ni Yujiro ang nakapormang bato na kamao ni Baki. Matapos nga ang pangyayaring yon, si Yujiro naman ang nag-imbita kay Baki na kumain naman daw silang dalawa sa isang mamahaling restaurant. At nang dumating na nga ang araw na magde-date ulit ang mag-ama, nagalit naman dito si Yujiro dahil hindi man lang naka-proper attire nga daw itong si Baki. Kumbaga parang nakapambahay lang yung suotan ni Baki mga pre. At sinabi lang ni Baki kay Yujiro wala naman daw nagturo sa kanya ng mga ganyang bagay. Ang tanging alam lang niya ay lumakas ng lumakas. Hindi naman lingid sa kaalaman natin itong ang si Baki, sorry to say mga pre, no, is considered kong broken family nga itong si Baki. Nang nagsimula na nga silang kumain, may naitanong nga itong si Baki na pagmumulan ng away nilang dalawa. Ang naitanong nga dito ni Baki kay Yujiro bakit nga daw namatay ang kanyang ina sa kamay mismo ng kanyang ama. Pero sinagot lang siya ni Yujiro noon na none of your business nga lang daw yung pagpatay niya sa ina ni Baki. At masyado pa nga daw bata si Baki para maintindihan yung mga bagay na yon. At nagpantig naman ang tenga ni Baki sa sinabi ni Yujiro at dito nga ay kinuwelyuhan niya ang kanyang ama sa sobrang inis ni Baki. Pero nagalit naman dito si Yujiro Hanma sa ginawa ni Baki. Kumbaga nabastusan si Yujiro sa ginawa ng kanyang anak.
We can do this the easy way.
How dare you lay hands on me?
Or we can do this the hard way. Oh, huh. I didn't actually think it would work on you anyway. I mean, come on to the amazing Ogura Tachishime is mere
Matapos tumayo sa upuan, sinipa siya ni Yujiro na kung saan basag yung pader mga pre. Nang tatayo na nga si Baki, dinakot mismo ni Yujiro yung mukha nito at tumalon ito mula sa taas ng building habang hawak ang mukha ni Baki papunta sa isang kotse. At nang nakahiga na nga si Baki, tutulungan sana siya ni Yujiro pero bigla niya itong sinampal at hindi naman ito ininda ni Yujiro. Binalik niya yung sampal ni Baki at tumilapon nga dito si Baki nang napakalayo.
Nang lalapitan na siya ni Yujiro, bigla nitong kinurot yung pisngi ni Baki at binitbit. Pero di pa rin nagpatinag si Baki nang aatakihin na niya yung ama niya ng sipa, nakailag ito. At susundan niya sana ng isang turnaround punch pero di ito tumalab kay Yujiro. At gumanti naman ang sipa dito si Yujiro sa pagkakataong ito na unconscious si Baki dito. At ginamitan siya ni Yujiro ng isang whip strike na kung saan namalipit talaga ng husto si Baki dito. At sinundan pa nga ng isa sa mga hita ni Baki ng malakas na whip strike. Pero gumanti naman kaagad si Baki, ginamitan din niya ng whip strike si Yujiro mga pre. At tinamaan nga ito sa likod, syempre masakit yun mga pre. Dito nga ininda ni Yujiro yung whip strike ni Baki at talagang nagalit dito si Yujiro. Nang susugurin na nga ulit ni Baki si Yujiro, tumalsik lang ito sa pader. At ginamit nga dito ni Baki yung kanyang technique na cockroach dash na kung saan halos mapaatras si Yujiro dito at madikdik sa pader. Pero di pa rin tumigil si Baki, sinundan agad-agad ito ng magkasunod na dalawang malakas na sipa at tinamaan nga dito sa mukha si Yujiro at lipad sa isang pader. Pero binalibag agad siya ni Yujiro mga pre. Matapos mabalibag si Baki, tumalon ito ng napakabilis at sinundan ng tatlong sunod-sunod na atake pero tinayuan lang siya ni Yujiro dito. At nang makalapit nga si Baki kay Yujiro, dinakot ulit ni Yujiro yung mukha ni Baki at binalibag ng dalawang beses. Pero matigas talaga itong si Baki, umatake din naman agad ng isang mabilis na suntok pero dinakot ulit ni Yujiro yung mukha ni Baki dito at binalibag na naman sa pangatlong pagkakataon. Halos duguan na ang mukha ni Baki dito pero patuloy pa rin si Baki sa pag-atake pero halos ng suntok sipa ni Baki ay sinasalag lang ni Yujiro Hanma. Halos lahat mga pre, walang tumama ni isa sa mga binitiwan ni Baki na suntok at sipa na halos sunod-sunod ang pag-atake nito pero tinatayuan lang siya ni Yujiro. Sa sobrang kunat ng ama niya, ginamit ni Baki yung Triceratops fist nito at sinalo naman ito ni Yujiro na kung saan nadikdik ito sa isang kotse. At dito nga inactivate ni Yujiro Hanma ang pinakamalakas na demon back ng mga Hanma bloodline mga pre. Grabe, napaka-overpower na ni Yujiro dito dahil naka-demon back activation na siya.